Welcome back to our mini vlog. So, eto na nga guys. Galing kami ng clinic. And eto nga yung mga nireseta ng doktor. Kasi apat nga kaming nagkasakit ng trangkaso ngayon. And eto siya, yung antibiotic ng mga anak ko. Bali, 4 na piraso ito. And eto siyang tablet para kay kuya kasi 14 years old na si kuya. 14 pieces din ito. Kailangang maubos nila ito for 7 days. Tagdadalawang bote si Bunso at saka si Ezekiel yung pangalawa. And then, ano pa ba? Eto, paracetamol. Isa lang muna ang binili ko. And then, etong Solmux. Yes, guys. Grabe. Kung hindi ko sila ipapacheck up, baka papunta na sila ng pneumonia at nakakatakot yun. And ilang days na din yun? 3 days. Kasi pag pa-check up namin, kailangan silang, talaga, tatanungin talaga ng doktor kung ilang araw na silang may fever. Kung sino yung una-unang nagkatrangkaso. Ganun. At saka, nagpa-laboratory na rin kami and thanks God. Dahil yung laboratory nila is 150 pesos lang. So, tatlo sila. Hindi na ako nagpa-check up guys. So, kung naririnig niyo yung boses ko, 'di ba? Talagang talagang tawag nito? <clears throat> Galing talaga ng trangkaso. Eto sila, nagre-relax, relax. So, dito na kami sa sala. Dito kami sa sala natutulog kasi may aircon. And ngayon, nagluluto kami ngayon ng munggo. Ayan. We are cooking our dinner today. Our dinner tonight is munggo. May kuan na dito ang kuan may kamuti tops may be. So matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-daily vlog sa ating YouTube channel guys. So kailangan natin to para sa pangdagdag sa pangkabuhayan showcase. At dahil may mga sakit tayo ngayon, gulay is life. Ito yung ulam namin na hanggang bukas pa ito, promise. Ang ingay-ingay nung alaga naming aso si Choco. <coughs> Buhiin na gud na siya, May. So, for today's video, guys, Tagalog Bisaya tayo. Okay? Choco ha, hindi maglabas. Dito ka lang.
Tabang. Wala man tayo patis, May, so asin na lang. And ito nga pala yung bagong member ng family, si Ate May.
Hi!
Mag-hi, May! Hi! Siyempre, at your service si Mama Sha. Mama Sha na may trangkaso din. Bilib ako kay Ate May. Siya lang ang hindi nagkasakit sa aming lima dito. May pa siya, kay naka-vitamin C pala. So, ako bumili na rin ako ng vitamin C. Tilawi daw, May. Tilawi daw. Yun na, tikman mo muna, May, kung ang alat okay ba. So, magkano gani ang nagastos ko sa gamot lang, May?
3 plus.
Oo, 3,900 kasama ang laboratory. Ano, okay?
Yummy.
<laughs> Yummy. Ang kaalat ba?
Okay na.
Hindi siya mas okay.
Okay na yan kay para hindi siya kayo.
Okay, sige. Ay, May, mag kanang tagaigid ko diha og katong bowl na white kay luoy pud kay ni si Choco. Pakainin natin siya nitong ano, pero aray ko, aray ko kainit. Hindi. Para kay Choco. Anuhin lang ito, May.
Okay.
Butangig tubig kay dili siya pwede ka nang maalat. Kailangan tabang. Para, syempre, naginibahin si Choco. Napa. Tatlo lang ka plato, May, ha. Kay subuan ko lang dalawang bata. So guys, tara. Ayan, sarap ng buhay ah. May sakit. Choco?
Hey, hello, excuse me, buddy.
Ano?
Those are fragile.
Ha?
Maybe you shouldn't pick them up, all right?
Mamaya ka na magkain.
Not yours. Oh,
Kaya ano ko na yung kalabasa mo doon, ha?
that's a very good painting. Very good. Oh, yeah, the assignment was paint this painting, so I painted your painting.
So yun guys, magkano nga ba yung nagastos ko doon sa ano, 3,900 pesos lang sa gamot lang yun.
Actually, the first in a series. Here you go. This one is nice.
Okay na lang yun kaysa ma-admit.
I call this one Catharsis.
No may no, mas mahal kung ma-ospital.
I call this one Bye-Bye. Wonderful.
So let's go, kakain na tayo.
You said you stored your nuts for winter.
Ayan, kakain na kami.
All right, what's going on here? Are you explorers or are you students?
Tara, Xiao, kain tayo.
Because if you're explorers, then why are there more of you coming?
O, hindi lang yun ang gamot guys. Mayroon pa dito. Eto siya.
Ito yung sample na galing sa doktor. Actually, yung pedya ng mga anak ko is lola ng mga bata. Si Lola Doc ang tawag namin. Nagbibigay talaga yun siya ng mga sample na gamot. Yan. Eto. At saka naghingi na rin ako ng maraming vitamins. Kung hindi nagba-vitamins ang anak nyo, pag-taken nyo na ng vitamin C. Ayan, ang daming vitamins guys. Eto na nga pala yung ano, antibiotic. Pang ano na, 2 days na nilang iniinom. Eto na, eto konti na lang. Meron pang tatlong bote doon. Nasa ref lang nilagay ko. Ayan. Ano ba tong mga vitamins na nandito? So, eto siya yung mga vitamins. Merong ascorbic acid na silin. Eto siya. So, titingnan natin yung expiration date dito nito. Pero, chinek na to ng ano eh, secretary ni Doc Lawrence. 2026 pa to mag-i-expire. Ayan, may Growy din. Diba? Ang dami ngang ano eh, binigay. So, sa dalawang bata ito. Ito naman is para kay Kuya Sian ito. Chewing, ano to? Chewable. Chewable siya na vitamins. So, habang may sakit pa sila ngayon, hindi ko pa sila pinapainom kasi nakalimutan ko ring ano eh. Nakalimutan ko talagang itanong kay Doc kung pwede ba silang uminom ng vitamins kahit na nagtitake sila ng ano, gamot. Ewan ko lang ha. Sa inyo ba guys? Pwede ba yun? May sakit ka habang nagtitake ka pa ng medicine mo, yung nireseta mo, eh kung di ka pa magaling, pwede ba mag-inom ng vitamins? So, ang dami. Diba? Ito lang yung kagandahan pag yung may auntie ka na doktor. Dahil hindi ka na magbabayad pa ng doctor's fee pag nagpa-check up ka. At may libre ka pang mga vitamins. Kasi maraming pasample yung binibigay sa kanila eh. Eh, kaysa naman na mag-expire, binibigay niya sa mga apo niya. So, meron tayong Growy. Yan. Ito naman is, ano ba to? Meron tayong Taurine, Taurex.
Ito din. Multivitamins. Ceelin Plus. Ascorbic acid din to. Ang dami guys. May growy pa.
Bilisan mo gani.
So, ito yung magiging vitamins ng mga kids. Yan. Pag magaling na sila, ito na yung papainom natin kasi nga, sa panahon ngayon, kailangan talaga ng mga bata ng vitamin C. Imagine mo, 5 kami dito sa bahay. 5 kami dito sa bahay, guys. And yung kasambahay ko na si Ate May, hindi talaga siya nahawa. Unang nagkasakit nga pala ay si Kuya Sian. Then, nahawa si Bunso. Tapos ako. Ang pinakalas na nahawa is si Ezekiel. <coughs> Hanggang may sakit pa din naman ako, mayroon pa akong ubo. Pero at least wala na akong fever. And yun na nga, 4 kami. So nag-aalala ako baka mahawa din yung kasambahay namin. So wala nang maghuhugas ng plato, wala nang tutulong dito sa bahay. Aba, nagulat ako, hindi talaga siya nahawa. Kaya nung tinanong ko siya, ang sabi niya sa akin, nagva-vitamin siya. O diba paulit-ulit lang ako. Diba nasabi ko na yan din kanina. So ayan siya. Ang dami, diba? So blessing talaga ito. Ayan, meron pa pala ano tong orange na to. Vitamin V. Ah, vitamin B, iron. Iron ito. Sa sobrang liit, hindi ko na mabasa. Kailangan ko na talagang magpasukat ng ano, mata. Mata, magpapa-eyeglasses na talaga tayo, guys. Tumatanda na si Mama Sha. Hindi ko na mabasa yung mga ganito kaliit. Oh my God. So, ang dami-dami nito. And so thankful talaga. Promise.
Tried that before.
So, yun na nga.
I've tried that.
Eto na nga yun lahat.
Lahat na-try ko.
Eto na siya. Ang dami-dami, diba?
Nag-iitan rin ato.
Aayusin muna natin ito para pagbukod-bukod din natin yung magkakasama yung ano, magkakapangalan na vitamins.
Hindi ko ba?
Para alam natin kung ano yung uunahin natin na ipainom sa kanila. Ayan, nag-aaway na naman sila.